So yun guys, good day sa inyong lahat. Welcome to our YouTube channel and TikTok. So for today's video guys, ibibigyan namin kayo ng tips sa events, no? Na wag na wag niyong kakalimutan tong events guys. Meron ding mission to guys na kailangang matapos. Unahin na natin tong sa Lucas Discipline 2. Ito, tatalo tayo ng, papatay tayo ng monsters within the world. And then, sa dungeon, regular dungeon, at saka sa special dungeon. Ano ba makukuha po natin dyan? 11 weapon styles. Okay, pang pull yan guys. Pang mounts, 11 din. So kung susumahin natin guys, 33 weapon. Okay, 33 weapon and then 33 mount. Yan yung makukuha natin guys. So sobrang laking tulong yan. Tapos may final reward. Pag natapos natin lahat to, 13 days yan guys hanggang April 1. Okay. Pag natapos natin yan, makakakuha tayo ng weapon style o kaya mount. Okay. Na 11. So ito yung makukuha natin. It's either mount or weapon style. Ayan. Pipili kayo. So kung pipili tayo guys, mas magandang piliin natin yung mount. Okay, sa pangalawa naman, sa brand training, bago lang din to, April 1 din ang tapos. Makakuha tayo ng guild coin, pambili ng mga mats natin, tsaka doon sa shop ng guild. Pang-enhance, makukuha natin yung enhancement scroll. Okay. Dito naman ay gold chest. Naglalaman niya ng 1M, 30K, ganyan. Yan yun. Tapos ito naman, pag binenta natin sa Sundries, sa shop, ay bigyan tayo ng 80K gold or 70K gold. Dito naman guys, medyo mahal lang to guys, kaya hindi natin kayang ano yun, pag-upgrade ng Nightcrow's Claw, yung ganito. So hindi natin kaya yan ng mga free to play. Sa summon mount naman, summoning, 6 days na lang to. So pag nagsusummon tayo ng mount, may mission din yan. Pag natapos natin yung, makakuha tayo ng ticket. Ito yun guys. So pag whale kayo, pwede yan. Instructor, tapos na natin yan. Ito, pag nag level 40, makukuha natin. Ang components niyan, ito. So maganda yan. Kaya kailangan umabot tayo dyan. 6 days na lang yan guys. Kahit man lang dito guys. Kasi meron tayong makukuha magical rune slate. Okay.
So, pang infusion yan. Tsaka ito, pang infuse din yan guys. So, 10 niyan, tapos ito. Makuha tayo niyan. Ma-obtain natin lahat yan, tapos 500k gold. Napakalaking tulong yan guys. So, yun lang. Ito, tapos na to. Ito, tapos na natin yan. Ito, check-in guys. Huwag nyo kakalimutan yan. So, peace out! Subscribe naman kayo sa YouTube ko. Follow kayo sa TikTok. Peace!